May isang kwento na matagal nang kumakalat sa mga mall sa Pilipinas. Isang kwento na magpapakaba sa'yo, magpapaisip kung totoo nga ba ang mga kababalaghan sa paligid natin. Handa ka na bang marinig ang isang kwento na hindi mo malilimutan? Kung oo, makinig ka hanggang sa dulo, kasi baka ikaw na ang susunod. Ang kwento ng taong ahas sa mall. Isang gabi habang ako ay naglalakad sa isang mall sa may gitnang bahagi ng bansa, may isang kakaibang pakiramdam akong naramdaman. Hindi ko maipaliwanag, pero parang may kakaibang enerhiya sa paligid. Isang hindi maipaliwanag na kaba na hindi mo alam kung saan nanggagaling. Napansin ko na ang mga tao sa paligid ay parang nagmamadali. Parang may takot sa kanilang mga mata at ang kanilang mga mata ay matalim na nagmamasid sa paligid. Tila may isang bagay na hindi tama. Dahil curious, nagsimula akong maglakad patungo sa isang medyo tahimik na kanto ng mall. Doon ko nakita ang isang hindi pangkaraniwang tao. Siya ay may kakaibang itsura. Ang katawan niya ay parang isang normal na tao, ngunit ang kanyang ulo, ito ang hindi ko malilimutan. Ang ulo niya ay hugis ahas, may maliliit na mata na kumikislap, at ang kanyang bibig ay puno ng matutulis na pangil na parang handang sumugod. Sa kabila ng takot na nararamdaman ko, parang hindi ako makagalaw. Yung di mga tao sa paligid ay hindi rin makapagsalita o kumilos. Lahat kami ay nakatayo, parang natulala sa presensya ng nilalang na ito. Yung hangin ay tila tumigil, at ang buong paligid ay naging tahimik, parang ang oras ay huminto. Ang taong ahas ay nagsimulang maglakad ng dahan-dahan, parang wala lang sa kanya ang lahat ng nangyayari. At habang siya ay dumadaan, may nararamdaman akong malamig na hangin na tila sumusuong mula sa kanyang katawan, at bawat hakbang niya ay parang may kakaibang puwersa. Bigla na lang naglaho siya. Ang kanyang katawan at ang presensya niya ay nawala sa hangin parang bula. Bago pa man kami makapagsalita, ang mga tao ay nagsimulang magtakbuhan, naghahanap ng tulong o makalabas sa mall. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung totoo ang aking nakita o kung isa lamang itong ilusyon. Pero isang bagay ang sigurado, may mga kwento at mga saksi na nagsasabing hindi lang ito ang pagkakataon na may nakita silang tulad ng taong ahas. At sa tuwing may malalapit na gabing magtatapos sa mall, ang kaba at takot na naramdaman ko ay palaging bumabalik. Ito ang isang kababalaghan na mahirap paniwalaan, ngunit hindi mo alam, baka isang araw, muling magpakita ang taong ahas sa iyo. Kung nahanap mo ang kwentong ito nakakakaba, mag-follow ka na. Marami pang ibang kwento ng kababalaghan na tiyak ay magpapakaba sa'yo. Huwag palampasin.
Don't forget to like, share, comment, and subscribe for more updates.